<laughs> ang bagong Pilipino ay bukas ang isip sa mga makabagong teknolohiya. Kakambal ng bagong Pilipinas ang digitalisasyon. Ito ang patuloy nating isinusulong para naman makasabay tayo sa buong mundo. Mas mabilis, mas pinapadali ang proseso kapag digital ang sistema. Digitalisasyon sa mga serbisyo ng pamahalaan, digitalisasyon sa edukasyon, sa kalusugan, sa agrikultura, at marami pang iba. Unang-una, pinagtitibay natin ang National Fiber Backbone. Inilusad na natin ang Phase 1, 2, at saka 3, benefiting approximately 17 million Filipinos. Pangalawa, internet connection para sa ating mga iskulahan. Para sa mga mag-aaral, para sa mga guro, internet ang pangunahing kinakailangan para maging konektado ang ating mga kababayan na nasa GIDA na tinatawag. Yan po ay ang Geographically Isolated and Disadvantaged Areas. Yung mga mahirap marating na mga kable o telepono o kuryente, napupuntahan na sila para kabitan ng Starlink o yung satellite internet naman. Wala nang mga kable na kailangan. minorenate na ang mga lugar na may free public wifi sa mga public park, mga transport terminal, malapit na sa mga MRT stations at marami pang iba at siyempre ang government services ay pinapadali na natin at ginagawang digital sa pamamagitan ng eGov Super App. Alam nyo ba na globally recognized at umani ng sari-saring parangal ang ating ego app? Parami ng parami na rin ang mga function nito. Kamakailang lamang ay inilunsad ng LTO at DICT ang digital na pagre-renew ng lisensya through e-gov app. Wala ng pila, wala ng fixer, wala ng corruption. <laughs> Naglunsan din tayo ng mga e-gov service hub kung saan kasama ang mga LGU na partner natin ay may one-stop shop for government services. At para mas modern at walang pila, ito ay sa pamamagitan ng paggamit ng e-gov super app. sa mga development na ating nasasaksihan ngayon sa digital landscape ay ang tinatawag na AI or Artificial Intelligence. Napakarami ang kayang gawin nitong AI. Maraming gamit niyan. Yung simple lamang, informational. Magtatanong ka, saan ba ito? Ano ba yung ginawain dyan sa lugar na yan? Kahit sa pagsulat ng speech, nakakatulong yan. Ito ang kaibahan ng AI sa dating mga computer program ang AI natututo. Mas lalo mong gagamitin, mas kagaling ang sagot sa iyo. Kaya gamitin niyo na para yung AI masanay sa inyo. Pagkatagal ng panahon, makikita niyo yung sagot ng AI sa mga tanong niyo ay paganda na Sa kapila naman ng magagandang development na ito, kakalungkot na ginagamit din ito ng mga masasamang dugo. Sa mga scam, sa mga fake news, sa pagpapalaganap ng maling impormasyon at marami sa atin ang nabibiktima nito. Ang isa pang pinadali ng digitalization ay ang pagsusugal. Maraming pamilya na nasisira dito, lalo na kung hindi responsable ang pagkakagawa teknolohiya ay nandito para padaliin ang ating buhay. Para ilihis ang pamahalaan sa korupsyon. Para maging mabilis ang proseso. Para mapaganda ang edukasyon, ang healthcare at ang kalakalan. Higit sa lahat, para magtaguyod at magbuklod ng pamilyang Pilipino. Hindi para sirain ito. Mabuhay ang bagong Pilipino.